Nandito na kami mag ano ng tikling. Yun si Nene. Tandaan mo kung hain ang butang mo da ha.
Inagihan na.
So yun, nakasama tayo recruit. Ayun pala yung bahay namin ah. Sige na, lingi na sa amin.
Ato na, na-picture na di.
So yun na nga mga kayot, dolo, eh. For today's video, good morning, good afternoon, good evening, kung ano oras man ito mapanood. So ngayong araw na ito mga kayot is kagapunta na naman kami ni Jingjing kasi ano. Kasi may gagawin na naman kaming kalokohan, katarantaduhan. Joke lang! Nanguha kami ng tikling! O yun, nene, give me the taga-taga. Kasi nga, tag-init dito sa amin ngayon, yung mga sapa, malapit na mahubas. Ano yung hubas? Malapit na matuyo. So, marami dito sa amin siguro tikling, sabi ng kapatid ko. Titingnan natin na yan, oh. Meron kami dito ayan. Kaya lang, mahirap kami kung makakuha siguro ng pangpain dito, yung wate, yung worm na kinakain kasi matigas yung mga lupa. So, maghahanap pa kami. So, yun. Sana makarami kami. Yung ano pala namin pampain, ayan. So, bali, pira na eh? 45. Parang 45 pieces. So, yun. Kasi sana makarami at mumukbangin namin mamaya, mamayang gabi. Itagas na lang tayo mga kapag nalagay na namin itong pampain. Let's go! Ah! So, yun na mga kayot, nandito na kami sa sapa. Ito sa may lugar namin. Oh, sa may lugar namin. Sa may kogon. So, kasi maliit yung... Tapos meron pala dyan secret lagoon. Dun sa baba. Dati kasi wala talaga yung lagoon-lagoon na yun eh. Yung parang liguan or kung malinisan yun talagang lagoon yun. Ha? Madalam ito dito na. Sakto lang siguro. So yun, lagyan ng tropa natin. Sobrang hirap kumuha ng wati ngayon. Ng pampain. So yun, one down. So yun mga makita nyo kasi may mga bakas siya ng ano na, apak. Yan.
Apak ng buhaya.
May mga apak kasi ng tikling. So ito muna yung ano namin. Pinagkakabisihan. Ano? Tulasok.
So yan, may wati-wati yan mga kayot.
Pati manok.
Hmm? Na.
Sa tikling.
Yo. Mayroon pa naman pala mga kayot mga natitirang mga may tubig ko. Tingnan natin baka may isda dito eh.
Dahil na comment ko sila sigurado pag ito sa.
Wait lang.
Eh?
Wait.
Manok pa nga.
Naka-video. Ito, may mga tubig pa eh. Ako miss din eh. May tambak na na.
Butan na lang.
Samba, samba. Samba, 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 uwe. Iwi. Iwi. So yun mga kayot, abangan yung pag nahuli na kami. Walang cut. Pag nagtibaw na kami, wala, hindi ka cut cut ano yung mahuli namin. Papakita ko sa inyo. Pinakamalupit. Eh. Kasi mamaya pupunta kami dun sa bahay kubo namin. Parang may isda nina na. Dun sa bahay kubo na ginagawa namin. Kulang lang dun bubong. Diba? So yun mga kayot, nakarating na kami dito sa palayan. <laughs> Kanina sa sapa lang kami, tapos ngayon dito na kami sa palayan. So andito na kami mag ano ng tikling. Yun si Nene. Tandaan mo kung hain ang butang niya da ha.
So yun, nakasama tayo recruit. Ayun pala yung bahay namin ah. Sige na, lingin na sa amin. <laughs>
Ato na, na-picture na di po.
Ayun bahay namin ah. Mamaya na kami uwi sa bahay. Siguro na mga gabi na gawa ng sobrang init na oh. Tapos balik na naman mamaya, dito na kami magtatambay dyan sa kanila. Magpapahinga. Nako dyan.
Kain.
Marami kasi kami mga natira. Siguro magbe-20 pa to. 20 lang nalagay siguro namin dun sa... Kasi 45 na to, di ba? Yung tropa natin. Sana marami kami mahuli ka mamaya.
Adobado.
Sobrang init na.
Nabangon tekling kuya alagan.
Awa na boom shala.
Abo na bang sakala.
Ikaw na mo dili mainit no. <laughs> Tara! Ganda ng palay na namin oh. Bukas mag-ano na kami.
Aani na.
Mag-ano na kami dyan na ng bubong. Kasi may nagbigay na sa amin ng sponsor. So yun mga kayot, aray. Pahinga muna kami. So nalagyan na namin lahat. So may natira pa siguro mga ano yun. <laughs> Mga siguro mga pira pa sa tingin mo bilin sa to? Ng pulo, Pa 15 ata ito na.
Mga pulo.
Mga 15. So sabihin natin 15. So ibig sabihin meron kaming pang 35. 35 na pain doon sa may kugo na ano namin doon tatlo sa may sapa, tapos dito sa may daga dalakit. Tama ano ba tawag sa dalakit?
Lakit.
Hindi sa Tagalog. Sa Balete.
Balite.
Balete. So abangan nyo lang mga kayo itong part 2 nitong vlog. So ito lang muna yung behind the scene o bago yung nangyari sa kuna. Siguro hindi ko alam kung mahuhuli tong vlog na to or mauuna. Depende sa sitwasyon. So sana may mahuli kami ngayon kasi pampulutan namin yun mamayang gabi. Kasi doon <laughs> kami matutulog sa bahay. So at sana ayun pala yung bahay namin oh, na ginagawa. Kita ba dito? Ayan oh. Yan, yung maliit na yan, yung kulay parang ano, yan. Ayan. Yan yung bahay namin na ginagawa. So, dyan na muna kami mag-stay. Dyan kami gagawa ng mga content. So, dyan siya magdadala niya si yung baby niya. Ah! Kamusta kayo ni baby mo, boy?
Okay lang.
Eee! Hama na no mo no mo no mo no no mo no mo no. Andiyan, Paul.
Dito.
So, yung isa namin tropa dyan sa dam. So, may nagkaroon rin siya ng pampayan yung bahala ka dyan. Baka manok dyan yung madali. <laughs> Hindi, joke lang, walang manok. So, pag may manok, di bibitawan naman namin. Pero wala naman kasi pumupunta manok dyan sa may ano eh, sa may palayan. Kung meron man, hindi swerte. <laughs>
Nakita ni Jun na naman.
Shoutout nga pala kay Marijona. Shoutout nga pala sa magbibigay ng sponsor doon sa bahay namin. So, kay Tio Romel. So, maraming maraming salamat sa nagbigay ng anahaw. At pako, pambili ng pako, baka naman. Sa kawayan, meron na kami.
Mas matang talagang ano, plywood, no? Puti social plywood. <laughs> Tanginis yan.
Dalawang plywood.
Sad lang, kaya na da.
Yusuf, dua.
One, Two, dalawa, 800. 400, 350, 700. Yan. So ayan na mga kayot, abangan yung vlog namin ito. Kasi hindi kami pwede muna pumunta dun sa paggabi sa Sapa. Kasi ako yung decision kasi ayun nga, trabaho namin dito mainit. Yung gumagawa pa kami ng bahay-bahay, ganon. Hindi kami pwede pumunta dun sa Katunggan, yung manguha ng crabs kasi syempre mainit. Tapos mababasa, di ba? Kahit pa paano, mahal pa naman namin yung buhay namin, di ba? So dito muna kami sa ano. Kaya lang kasi pag umulan, pag magbaha yon, back to ano naman kami pamingwit. Kaya lang ngayon wala. Tapos hinihintay namin na matuyo yung dam na yan kasi maraming, dyan sa dam na yan, dyan sa likod namin, maraming isda kasi dyan. Hinihintay lang namin matuyo. So dito muna tatapos yung vlog na to. Ah!